Halimaw na pagwawala sa eksena ng basketball. Yan ang mukhang inihaharap ngayon ni Kevin KQ Quiambao sa bansa ng mga Koreano, kung saan matitinding dominating performance in terms of offense bilang pangmalakasang ambag upang ituring na makabagong halimaw sa kasalukuyang 2025 season. Marami ang nainis at umasa sa pagtahak ni Kevin Quiambao sa NBA. Kumbaga, matinding gigil ng mga panatikong Pinoy ang itinaya sa pag-aasam na mapasama ito sa current NBA season. Pero ang di nila alam ay parte pala ito ng game plan ni KQ, kung saan kumuha ng matitinding experience nang sa ganon ay mas lalong lumakas pagdating sa kasalukuyang bakbakan sa Asia. Yan ang lihim na pakay talaga ng kampo ni Kevin Quiambao, sapagkat wala itong pakialam sa kung anong hype ang gawin ng tao para sa kanya. Ang pinakaimportante sa player na ito ay kung anong klaseng ambag ba para sa Pilipinas ang kanyang maibibigay sa kasalukuyang panahon. Pero ang tanong, masasabi ba natin na ngayon ay malaki na ang improvement ni Kevin Quiambao sa makabagong pagbabalik eksena sa KBL? Heto, at ating ilahad ang matinding ginagawa ngayon ni Kevin Quiambao sa mundo ng basketball. Isang mapagpalang araw sa iyo at welcome sa ating commentary podcast na pumapatungkol kay Kevin Quiambao. Gaano ba kalakas ngayon si Kevin Quiambao sa season ng KBL, no? Bagong season, at tama ba ang ginawa ni Kevin Quiambao na bumalik sa KBL?
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
Instead na nandun siya dapat sa NBA, no?
No tick.
Baga, bakit siya nandito? Mas okay ba yung laro niya rito? Okay ba yung career niya dito? Yan ang ating pag-uusapan. At syempre mga brother, may inihanda ako sa inyo yung mga information dyan sa gilid, no? Para aware tayo sa mga nagaganap dito sa KBL. So, umpisahan na natin. Kamusta ka, brother? At mag-comment ka dyan, like ka, brother, ha? Eto na. Kevin Quiambao tumira ng tres. Oh, ganda ng shoot doon. Ganda nung sharp shooting ability nitong si Kevin Quiambao, no? Nilabas muna siya ron. Ito, brother, balik sa laro. Ayan. Ganda nung pasa. So, anong nagaganap ngayon sa KBL? So, kitang-kita naman natin, no? Kevin Quiambao mula sa Sono Sky Gunners, averaging of 16 points per game, 5 rebounds and 3 assists per game, no? So, let's analyze this stats from KBL. Ooh, ganda ng shot doon ni Kevin Quiambao. Hindi siya ganun ka-perfect, no? Tong laro ni Kevin Quiambao. Pero brother, yung IQ na andun. Nandun yung IQ ni Kevin Quiambao eh.
So silipin natin yung ginagawang laro dito ng kanyang katunggali, no? Para malaman natin, masukat natin. Ayan, oh, ang layo ng tira doon ni Kevin Quiambao. So kung i-analyze natin yung stats nitong KBL ng mga Filipino import, number 1 dyan si Carl Tamayo, no? Ng LG Sakers, 17.3 points per game. And then pumapangalawa si Kevin Quiambao. So ibig sabihin, malaking impact po si Kevin Quiambao sa liga ng KBL. Pero ang tanong, brother, based sa napapanood natin ngayon, ano bang kulang kay Kevin Quiambao? Ano ba yung specialty niya yan, no? Huwag natin masyadong i-sugarcoat, no? Pakita natin yung reality kay Kevin Quiambao. So ito, Kevin Quiambao, ano pa ba yung mga laro niya sa ibang mga game dito? Ayan, no? Kung kanina tira ng tira ng tres, dito, brother, iba yung laro ni Kevin Quiambao eh. Ito, Kevin Quiambao, tumira. Medyo fade away na Kobe shot ang ginawa doon. Sablay, no? Sablay si Kevin Quiambao doon. Okay. So, may drive. Actually, ano ba naging problema ni Kevin Quiambao sa NBA? Bakit hindi siya nakuha, tingin mo, brother? Tsaka nag-benefits ba siya doon, brother, based sa paglalaro niya ngayon dito sa bagong season ng KBL? Comment ka dyan, brother, ha? At pakipindot yung like button kung okay sa'yo yung mga ganitong content na very informative, kwentuhang kaibigan, di ba? Maganda may podcast channel kayo na sinusubscribe tulad nito. May kakwentuhan ka sa basketball, may kaibigan ka, di ba? Sama-sama pa tayong nag-aaral technically kung ano yung nangyayari. Ano yung stats, ano yung reality na nagaganap. Ayan, no, Kevin Quiambao. Ooh, ganda nung drive doon ni Kevin Quiambao, brother. Yun lang ang problema ni Kevin Quiambao, no, minsan naaagawan. Kumbaga, pagka-rebound ng bola, diretso kagad. Kumbaga, dapat control pa. Yun yung nakikita ko, ah. Pero overall, brother, sa edad ni Kevin Quiambao ngayon, malayo pa mararating ng batang ito. Tulad niya, no? Tumira ng tres. Pang! Actually, yung tatlo na nakikita ko kay Kevin Quiambao, brother, ang pinaka big deal kay Kevin Quiambao talaga, yung kanyang IQ. No? Sige, hanapan na natin ng 5 na advantage ni Kevin Quiambao na pag nagsama-samang mag-improve yun, baka kunin to ng NBA, no? So, syempre, unahin natin dyan, brother, eh yung kanyang IQ sa loob ng court. Paano ba maglaro si Kevin Quiambao? Diba?
Kasi marami pa mga player, mga brother eh, no? Marami pa mga player ngayon sa KBL na Pinoy. Pero number 2 siya eh. Sa puntos ha. Sige nga, i-compare natin yung laro ni Kevin Quiambao sa laro ni Carl Tamayo dito, no? So, lamang lang ng 1.3 points si Tamayo, no?
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think.
Pero ang kaibahan lang, itong si Tamayo, merong 1.8 average na assist.
No thing.
While Kevin Quiambao, mataas po ang kanyang average, no? Meron siyang 3 average assist per game, no? Meron siyang rebound. And syempre isa siya sa mga star player ng Sky Gunners, no? Na 16 points per game, brother, mabigat 'yun ha. Mabigat po ang 16 points. At mag-comment ka dyan, brother, sinong gusto mong kilalanin sa next, i-observe natin. Sino ang gusto mong kakwentuhan natin na player, no? Comment ka dyan, brother. At least may kaibigan na kayong channel dito, no? Pag lumakas yung channel natin dito, di ba? Tayo-tayo magkakasama. So ito, i-observe pa natin yung laro dito ni Kevin Quiambao. Talaga bang posibleng maging number 1 import sa KBL in terms of Filipino nationality? Tignan nga natin. Baka hindi common tong si Kevin Quiambao eh. Meron siyang tinatawag na athleticism. Eh ano, energy ni Quiambao. Nice pass by Kevin Quiambao. Yun yung sinasabi natin na IQ. Ayan o, Kevin Quiambao again. Ganda ng pasa sa big man, pero ang problema, sablay yung big man nila eh. So, actually, ito ang na-observe ko, baliwala yung galing ni Kevin Quiambao kung yung chemistry niya sa buong team niya, eh hindi niya matimpla. Gets nyo ba ako, brother? Siguro yun yung hinahanap ng marami or mga team kay Kevin Quiambao na makita yung adaptability sa game. Pag sinabi nating adaptability, kaya niyang mag-adapt ng chemistry sa kahit sinong kakampi. 'Di ba? Lalong-lalo na kung gusto niya pumunta sa NBA. Eh syempre, 'di ba pagka player ka ng NBA, you are very reliable. 'Di ba? Maaasahan ka kay may magaling kang kakampi o wala. 'Di ba? So ganun. Yun ang kagandahan kay Kevin Quiambao na ma-improve niya pa, bata pa siya. Tsaka ang tanong ko lang, inaabangan mo pa ba itong si Kevin Quiambao? Kasi ako, brother, balik ako ulit ng content kasi balik na ulit yung KBL eh, di ba? Suportahan natin yung mga ganitong player kahit hindi naglalaro ngayon sa Pilipinas. Bakit? Bit-bit niyan yung bandila ng Pilipinas eh, di ba? Kaya tanggalin na natin yung mga basher dyan, brother. Instead, support tayo sa mga player na ganito. Di ba? At kung gusto mo ng ganitong uri ng podcast na positive lang, kwentuhan lang, di ba? May mga analysis tayo, i-like mo yung content na ito, tapos mag-subscribe ka. Di ba?
So ito mga brother, ito pa, Kevin Quiambao, kaya bang makabalik pa sa NBA na draft, no? Tingnan natin. Parang kulang pa yung content natin, eh, no? Ganda nung samahan natin ngayon, brother. Pinasok natin yung basketball na content. Eh, ano, ang taas tumalon ni Kevin Quiambao. Isa yun sa mga the best kay Kevin Quiambao eh. Meron siyang similarities kay Kyle Korver nung prime Kyle Korver na naglalaro pa sa labas ng NBA. Ganun yung nakikita ko kay Kevin Quiambao. So kung may specialize niya pa yung ano, kumbaga ma-improve niya pa yung 3-point sharpshooting ability niya. Siguro parang makabagong Kyle Korver to. So dinouble team doon si Quiambao, brother. So malapit na magtapos yung ating commentary podcast ngayon, brother. Susunod-sunod pa natin itong mga nangyayari sa KBL, no? Dahil po si Kevin Quiambao sa kasalukuyan, eh mga brother, 48 points.